Nanawagan laban sa disunity ang Bangsamoro Islamic Armed Forces o B I A F M I L F sa ikinasang peace rally sa Grand Mosque, Cotabato City. Dagdag ng B I A F Commanders na kinikilala nilang Amirul Mujahideen si M I L F Chairman Ahod Al-Haj Murad Ebrahim at kinikilala nilang Chief of Staff ng B I A F M I L F si B A R M Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ang detalye sa report.
Nagkasa ng peace rally ang mga B I A F Base Commanders araw ng Sabado sa Grand Mosque, Barangay Kalanganan dos, Cotabato City upang ipakita na buo ang B I A F M I L F. Nanawagan laban sa disunity mula sa hanay ng organisasyon.
Papadsabutan ko sa kano so one one eight Base Command wanguno taga pranin na papadsabutan namin sa kano marake tao iyabon yanami bon pagiran Amirul Mujahidin sa igana sa kanatan sampai sa kuna naso Amirul Mujahidin tano sa kuna si Haji Murad Ebrahim ndo nambomba ipagiran nubiap gabi abi dan siya sa one one eight ang chairman no United Bangsamoro Justice Party na si German Al-Haji Murad Ebrahim. Papadsabutan namin sa kano marake ito ida sa akaw apagdalima nami asipo pista pami yatabia nasusipo pista pami kano timpo ang makapalibasuka makapalipano pagsangwa kami sa katusan ni na sundao ya pagkumansay kami nasusipo pistop ubiap kanun tuba timpo sampai sa guna tas kanimbon isipo pistop ang pagunutan nami ndo pagila nami dasa akaw yatabia na si Sir Abdurrauf Macacua Sipo Pistop no Bangsamoro Islamic Force, Forces.
Alintano niya, peace rally in support the leadership of the M I L F, B I A F. Ha? Niya ba niya? Bali niya sa mga issue, anak uh, issue sa ganat kanu kinadpunta no panato, ada mabawi na maya papitas ibiya pa niya. Ha? Na na, na kinu na sa maya sa mapya, e title a kinalimutan niya. Niya kahanda siya na panon idi kapita Pitas. Panon ika kangaisa, ha? Panon ika kangaisa. So sa kami, ha? Nanang kadon Allah Ta'ala sa Quran. Ya ayyuhallazina amanu, ati Allah, wa ati Rasul, wa ati amri minkum. His kanuan niya mga mu'min, palitin sa Allah Ta'ala, palitin sa Nabi, palitin sa kenteng kay guwan kanu kanu authority. Na niya ba timpo, na niya niya no pumun German, a recognize na no, na so German tano, Alhaji Murad Ebrahim. Takbir! As kanin eh, Commander-in-Chief, sa kanin mo man ni Presidente na United Bangsamoro Justice Party, na recognize na sa kanin pamuni German tano, nakapamagayon kami, alang mo namin ba ng mga vice commander, as kami po sa mga kanikayo di pagkatalo, na namagayon kami sa da recognize tano, as German tano.
Muling binigyang diin ng B I A F na ang kanilang kinikilalang Amirul Mujahideen ay si M I L F Chairman Ahod Alhaj Murad Ebrahim at ang kanilang kinikilalang Chief of Staff ng B I A F ay si B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Bago ang rally, lumabas ang ulat na sinuspende ng M I L F ang ilang base commanders. Ayon kay Macacua, ang suspension ay base umano sa sinasabing paglabag sa nakasaad sa M I L F C C M O thirty-seven Series of twenty twenty-five na hindi pinahihintulutan ng mga base commanders na dumalo sa O P A P R O-related activities lalo na kung may kinalaman sa decommissioning nang walang pahintulot mula sa Amirul Mujahideen. Kabilang sa mga B F commander na sinuspindi ayon kay Macacua ay one eighteenth Base Commander Abdul Wahid Tundok dahil sa pagsama sa kanya sa Maynila.
Yakubo concern na maslagid na interview sa kani Attorney Muhaj kani ato si kani, kani Haj Muhajirin Ali. Na ya sabab kinasuspended sa kanila na kinapalyo sa mana directive atau memo aganat kani Chief Minister kani kaandang nga Chief Minister sa yanto memo na langon a decommissioning, langon a parte na decommissioning o activity na decommissioning na di andungan. Na nele ko interview sa kanin sa kagay, amana yan na dalunan tuwin na sa pa na kina-decommission nakaginad na pagaytanan nilan apantag sa eh yan tuwin sa papa kina-suspended sa kaniyan ad na pagatanan nilan ah decommissioning a program na amay kaluba sa Manila to na darang katawang ko ako na decommissioning lo da da katawang ko uh, decommissioning ang Angola. Bali hindi kinagalo mina nasalin mo na may bitiara si Haj po nele ko eh yan to sa baba kina suspended ko na adna kay sa nailay si Wahid san sa uh, kuana san sa Dato Saudi ang nagaten. Di ko katawan ngini pinagatenan. Na American tuba na ya posible na pagatenan, nakabagato lang ng sarido, ah, uh, pedun mambi sundalo, subantangin na pedun ni sundalo. Naluma mo sila wahid. Na pia si dato sa talayan na to pagkapagaten. Ito ba katawan ko na may kanto ba na ibagataw ni Wahid Zaraket tigoy. Mapakaya ko na, mapakaya uh, tumarabok ka no. Aside from that, na American niya ba issue pantag sa suspension, na niya ustulo na dakatawan ko na violate. Yari tabiyak kinaluan to sa Manila, na ayunan ko, subantangin. Na may kami ito ah, na dalo ni Kagibayan, na mapasa nga ba na ri, hindi mo sa Manila to, masuspend, kamalo mapasa nga manggulo ay uh, madakil ako na, madakil, madakil masuspend. Benar pong bento kaninan to. Na na, kaya ko mambo, fair bon mambo si Kuana, si, si Andang Chief Minister, kanya usto watanin sa kano pita-pita lo, nagaten. Maybe, ya sa ba pa kinapagatenin, nakagina mambo local government units. Na na nagaten, okay, nakagina in fairness mamo, nakagina siya kanas kanin best commander. Basi may tubay kuana. Basi may tubay uh, nanggulan to siya, si Yasser.
Ayon kay Macacua, ang ipinunta ng mga B I A F Base Commander sa Maynila ay ang pagbibigay suporta umano sa ginanap na L G U Summit for Peace and Development na inorganisa ng M I L G, kung saan siya ang concurrent minister. Ito ay upang patatagin aniya ang papel ng L G Us sa usaping peace and order sa B A R M. Hindi aniya ito O P A Pro activity at hindi rin umano sila tumuloy na dumalo sa mismong summit.
Yan niya laki part buna, explain ko sa kano ikinaluan nila na sa Manila. Yan naman yan ang ula, na rin text sa akin ni Chief Minister sa tigin, rin sa maya na monitor, uh, programa na O P A Pro sa Manila, uh, bagimbeta ni mga base commander. No, pamatigin, kuana na di palunang kagina masra disadvantage sa kita no, i uh, kaluniran. Natigo siya, uy. Okay, da nakasalta mambo, yaran programa M I L G, uh, Peace and Development Summit, Lusa, Manila, alo na held sa Manila Hotel. Bale, noon niya makinag bento ba, na base na in, ma-misinterpret sa antuba a program na antubay programa to ni Galvez as sinisapal ikatarabo ka mga base commander tano. Nakanento ka ni Galvez sa program, ka program into uh, kita no, a program ada relationin sa inisapal niya a kinasuspended sa decommissioning tano. Dahin to koneksyonin. Bale, nirutan man ito, kaya nin kinairuta, tinawagi mga best commander ba nilo sa darapanan.
Pidalo sa kanilan, <clears throat> hindi papagatenan. Taman sa susiran mambo na mana nakakomit silan sa di magaten. Sa apyangin a programa alulon si Galvez, lulon i uh, mabitiala i di decommissioning. Ulianin ito na adan text mo na mi Kagi Sarake, si Chief Minister si Kagi, ah, tigin, yabon mapia, di na ba na makaluka, may katigin mamonitor i Galvez, ilu i mga best commander tanunan na take advantage yan na makatuko imbitialenin sila. Ninisumpat ko bonti ko, uh, oy, sa Rugeda, sa maya tigo niya, kanay niya programa na O P A P ka programa na M I L G, Ministry of Interior and Local Government. Ah, dapikan nilo sa Manila. Kanyata niya kyugan na yakele sa bar niya na malu makatika-tikang sa Peru. Ika ilay ron, mana ibag-expose ba sa international, kaginalo sa Manila ga covered ged sa mapia. Okay, tigo, nabase si Kagi Bayan, ngusinaya nga kapakayan na punutang kagina related sa M I L G na mga mayulo sila mambo.
Ibinahagi rin nito sa kanyang talumpati sa peace rally ang kanilang naging pag-uusap ni Chairman Ibrahim at sinabi umano nito na kung si Macacua mismo ang nagpahintulot sa pagdalo ng mga base commanders ay maaari umanong i-lift ang suspension order.
Kagay ang mga eight o'clock na nakoma sa aki i-text si Kagi, si Chief Minister Andang. Sa tigin, nginto, benar ah, na ayunan ka i kinaulo na mga base commander anto sa Manila. Kaamay ka tigin na ayunan ka na i-lift kami suspension sa kanila. Sa kagayban to, ay, i-lift, i-lift. Na kinuha na ko bon mambo. Pi-textan ko mo sa kanin nogeda, later ni kina-text ko lang ka mga alas singko, kantupang kanila ko i-text nan to sa laki. Natigo, sir, maya inang lula. In-explain ko niya ba padalong ko. Tigo, ulian na kinasapal sa kanilan, na nakapambagiraya kami lo sa, kuana, lo sa uh, opisina, na malo na dalawang nila, lumo kami, rumo, nugya, dalangon na kondisyon to, unutan namin sa dinggululan, di namin gululan. Na nasalta tigilan, na niyaman tumo bagunutan ako, unutan namin sa kaka, panggentur-gentur na ko ni Kagi Bayaman ni tiga. Kagi na tiga, Kagi, di mapakay dito kunutan ni Chief Minister niya mambo. Uh, uh, balakaw. Na na malo na kakyuga kumambo ba? Kagi na mapiyabo ni into ba? Mapiyabo na nanggululan ito ba? Na duwari, nakunot silan. Nantubay kele kulon, nantubay ko na siya, nantubay violation siya.
Dagdag ni Macacua na tinitiyak aniya ng mga base commander at sa buong hanay ng B I A F na pananatilihin nito ang pagkakaisa at ipagpapatuloy ang pagbabantay sa kanila aniyang dangal bilang mga tunay na bayani ng Bangsamoro Struggle. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.